Araw-araw okra. Kada mag-walking kami sa umaga, okra. Ito, sobrang maliliit pa tong okra na to. Yung pinakabata yung kinuha namin. Kasi nga, ang tigas pagka ano, may nakuha pa yata siyang matigas. Ayan, tigas na to eh. Tapon natin. <laughs> Ito, parang matigas na rin. Ay, hindi. Ayan, kinukurot ko. Ayan. Kumpara natin doon sa mga malalaking bunga niya, itong mga kinuha namin, kung gaano kaliliit. Yan. Kumpara natin. Oh, so ito ngayon, yon kinuha namin. Oh, ito naman ang magulang. Matigas na na okra. Oh, pasidling na yan. Itong okra na to, ang dami niyang buto. Parang puro siya buto. Ang nipis ng ano niya, ng covering niya sa buto. Oh.